Oh, yung step nun, ganun, di ba? Bak, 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 bak. Hello mga kabidyo, kumusta kayo dyan? Yan. Nandito tayo ngayon sa isang activity ng aking anak. Sasayaw siya.
Sana all.
So, papakilala ko muna si CJ bago siya magsimula. Ayan, CJ, kaway ka sa kanila. Sydney Jace, yan, kaway ka. Ayan, ang gagawin niya ngayon, tuturuan niya tayong ano ba yung gagawin niyo? Ehersisyo para sa school. Ayun, ehersisyo nila para sa school activity. So, i-record natin. Siyempre, papadala natin sa kanila, sa teacher niya, tapos i-upload din natin para at least meron tayong remembrance, di ba? Sydney Jace, ano pong ituturo mo sa aming una?
Jogging.
Jogging, yung steps, jogging. Jogging, okay, sige. Paano yung jogging? Paano yung jogging? O, ganyan ba yung jogging? O, ba't hindi ko maalis?
Hmm?
Atras ka ng konti. O, tapos, anong susunod? Anong susunod? Anong susunod?
Ito.
Anong tawag dyan?
Hindi ko naman.
Ha?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. <laughs> Hindi niya alam. <laughs> O, lapit ka ng konti dito, ha. Yan. Ayan, ganyan. Okay, okay, ganyan, ganyan. Okay. Anong tawag yung una, na una? Jogging. Tapos yung kanina, yung ginawa mo, anong tawag sa ganon?
Yung, gano'n na, yung twist.
Anong tawag yung ganon? Yung ganon? Twist. Anong tawag sa ganyan? Hindi ba sinabi ng madam na kung anong patawag sa ganyan? O sige, yung isa, yung isa. Anong susunod? Anong susunod? Ilang steps ba yan? Ilang steps?
Yung.
Yung gagawin mong ganon, yung exercise. Marami? Marami kang gagawin ganon?
Kunti lang, ganito na eh.
O sige, anong una?
Isa.
Anong una?
Ito.
O.
Jogging.
Kaya nga una muna yung una. O sige, 1, 2.
1, 2. Yun.
O, tapos,
Yung isa pa.
o yung isa. Anong tawag sa ganon?
Your.
Ha?
Okay.
Yung tawag dyan? O sige, yung isa, yung isa, yung isa naman. So tapos na tayo sa jogging. Tapos yung ganon-ganon. Paano yun? Ganon. Ganyan. O yan, di natin alam pangalan yan. Tanong na natin sa mga ano, mga bibisita sa YouTube mo, ay sa YouTube natin. <laughs> Okay, tapos yung isa naman, yung pangalawa, ay pangatlo. Ano tawag ulit dyan? Di mo rin kabisado. O sige, tanong natin sa ano. Yung pangapat, yung pangapat. Ano yung pangapat?
Ganon. Yung ganon.
Patalikod naman na ano.
Ah, patalikod naman. Okay, patalikod naman siya. Tapos yung panglima. Yung panlima. Ano yung panlima? Yung ganon, yung ulo, ganon. Oh, sige nga, ganon mo. Oh, sige, ngayon, umpisa natin sa tigsa 10. Tigsa 10, di ba? Lima yon, tigsa 10. Una.
Yung pag ganito, apat. Pero yung iba, ano, walo.
Walo. O, sige, sige. Okay, sige. Simulan mo. Dito tayo. Usugan ng konti dito. Okay, o, sige. 3, 2, 1, go.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Okay, o, yung isa naman, yung ikot ang kamay, o, yung swing. Swing.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
O, okay, so yung susunod, ano yung susunod?
Yung pagitna na.
O, pabaliktad naman.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
2, 1. Okay, yung isa naman, yung ganon.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Oh, yung, ano ba isa? Yung sa ulo naman, sa head. Sige, ganon, ganon.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Okay. O, pwede ba ako turuan ng ganon? Turuan mo ako mag-exercise? Dito tayo. Atras ka dito, dito tayo. Ito yan. Para makita naman nila na hindi lang ikaw marunong, kailangan ako din ha. Alam ko din naman yun eh. O, anong una?
Jogging.
O, paano? Ganon. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, ang susunod, ang susunod. Ang susunod. Ano? Ay, ganyan, dito. Susunod ako dito. Sige, ganyan. Ganon. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, susunod pa, isa.
Patalikod.
Ah, patalikod naman. Okay, sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5,
1.
Oh, ano susunod yung isa?
1, 2, 3, 4. 1,
2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay, tapos sa head tayo, head. Ah, paano?
1, 2,
2, 3, 4.
1, 4, 5,
2, 3, 6, 7, 7, 6, 4, 3, 2, 1.
8, 5,
Hindi mo alam?
Ay, yung ganito na
Oh, yung step lang gano'n, di ba? Di ba? Ayan, chicken dance. Diba? Dapat turo mo sa teacher mo yan. Paano ito bago ka mo? Chicken dance. So, ganun Mo, <laughs> di ba? Oh. So dapat ganun ang ano, ganun sa practice. Oh, tapos may isa pa. Yung ano, yung gaganon mo, yung gaganon, gaganon. Hindi mo sinama yun, di ba meron ganun eh. Ilan ba dapat yun? May mga ganun pa?
Walo yun ata.
Ha?
Walo.
Walo din? O sige. 1, 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ay, nahilo ako doon ah. Yung ano, yung gano'n, yung gano'n. Yung gano'n. May gano'n eh, may gano'n yun eh, di ba? Ano ba yun?
Wala.
Hindi, may gano'n, di ba may gano'n? Yung gano'n, gano'n.
Wala.
Wala bang gano'n? Ah, wala na. Okay na, tapos na. Okay, oh, yun lang mga kabidyo. <laughs> Ayun, sana nag-enjoy kayo at nakapag-exercise tayo. Okay? Pati dyan ulit. Bye-bye!